Panginoon, bigyan mo ng peace ang isip ko. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw na ito. Alam po namin na andyan ka palagi at binibigyan mo kami ng guidance para mas maharap namin ng maayos ang araw na ito. Alam namin na hinding-hindi mo kami iiwan. Panginoon, kami na naman ay nasa gitna ng isang problema. Wala po ang kapayapaan ng pag-iisip sa amin. Wala po ang kapayapaan ng puso sa amin ngayon, dulot ng problemang napakabigat na aming hinaharap ngayon, Lord. Lumalapit kami sa inyo, Lord, para ibigay at isuko ang lahat ng aming nasa balikat ngayon at lahat ng aming nasa isip, ang lahat ng aming nasa harap ngayon na nagpapasikip ng aming puso at dahilan bakit nasira ang aming araw, Panginoon. Alam namin, Lord, na alam na alam mo ang mga problema naming ito. Alam namin na andyan ka mula noong nag-umpisa ang aming mga problema. At alam namin na nakikita mo ang lahat ng ito. We will submit, Lord. Alam namin na tinutulungan mo na kami kahit ang mga bagay na hindi namin nakikita. Alam namin na ang mga problemang yon ay inaayos mo na, na binibigyan mo na ito ng solusyon, na sinimulan mo na ayusin ang lahat, na sinisimulan mo na na lagyan ng solusyon ang mga bagay na ito. At kami ay patuloy na magtitiwala at kakapit sa inyo dahil alam namin na magiging okay ang lahat. Huhugot kami ng lakas sa inyo dahil alam namin na yun ang dapat, na ito'y bahagi ng inyong pag-aalaga at pagmamahal sa amin. Dahil alam namin na mahal mo kami at kahit kailan, hindi kami kailangan mag-alala. Kaysa isipin namin ang mga problemang ito, i-remind mo kami kung gaano kaganda ang araw na ito, na ito'y puno ng pag-asa at maraming pwedeng i-enjoy sa mga oras na dadating. Alam namin na sa pagtitiwalang ito, kami ay mapapahinga sa mga araw na kami ay pagod. Pagod dahil kami mismo ang gumagawa ng solusyon sa aming mga problema. Now, we will learn to trust you more, Lord. We will trust your goodness and kindness. We will also trust your timing, Lord. Magtitiwala kami sa inyong panahon dahil kayo po, Lord, ang mas nakakaalam, kayo po ang mas nakakakilala sa amin kaysa aming mga sarili. Panginoon, patuloy niyo kaming bigyan ng lakas, bigyan ng pag-asa, bigyan ng liwanag ang aming mga problemadong araw-araw. Lord, tinatanggap ko po kayo sa aking buhay. Patuloy niyo pong pangunahan ang aking buhay. At alam ko po na sa masaya at tahimik ito mapupunta at magiging iba ang aking tingin sa aking kalagayan kapag kayo ang kasama ko. In Jesus' name we pray.
Amen. Sabi nga sa Psalm 118:24, "This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it."